Ayan, ayan.
Ay, nagbabarbecue na lang si Yaya, oh.
Parang wala pang bumibili ah.
Oo, eh, wala. Naghihirap eh.
Kawawa naman siya.
Ate, pili naman kayo. Mura lang. Ate, sige na oh. Ate, Diyos ko naman. Ay, ate, gusto niyo ba barbecue?
Yeah.
Mura lang po.
Kano ba yan?
10 po. 10,000 po.
Ano?
10 po.
Kaya naman pala walang bumibili.
Ay, kuya. Kuya, ate, isa, wow, masarap to, ma. Oh. Kuya, ayaw niyo ba? Ate! Ate, gusto niyo po isa, barbecue? Ito po, oh. Lagyan po natin ng maraming sauce. Oh. Ate, oh. Bili na po kayo. Walang pera.
Ayaw.
Ano? Eh, nasaan yung telepono? Ay, ito.
Taas na lagayan.
Ang ginagawa dyan?
Hello po, Lola?
Paano uli?
Oh, nasaan na po kayo? Ay, ganun po ba? Sige po, sige po. Ikamusta niyo na lang po ako dyan. Naku, wag po kayo mag-alala. Kasama ko naman po yung mga Rogelio, tsaka si Rihanna, tsaka si Dora. Opo, mag-iingat po ako dito. Ingat din po kayo dyan sa Dipolog, ah. Opo. Sige po, Lola. Naku, oo nga po eh. Sana nga po matulungan po nila tayo. Pero sige po. Sige po, Lola. Bye-bye po. I love you po, Lola. Ano ba naman? Bossing!
Saan yung mga lola mo?
Bossing, bili ka na po. Nasa Dipolog po.
Dipolog? Ang ginagawa doon?
Opo, bossing, bili ka na.
Magkano nga ba? 10?
Sa inyo po, ano na lang po, 50 po. 50 po isang laman.
50?
Meron pong 10 laman sa isang stick. Bali, 500 na lang po sa inyo, bossing.
500?
Opo. Bossing, sige, sige na po. Pangbaon ko lang po bukas. Mura na lang po yun eh.
O sige, reserba mo ako ng kalahating stick, ha?
Ay, bossing naman, di niyo pa
250?
250 lang.
inis ah.
250 lang budget ko eh.
Stick lang, ah.
Bossing, sige na po.
250. Ah, ikaw, Alan.
Yung kalahati mo, kukunin ko na rin.
Oh, may
Eh,
Para mabuo ni Yaya
500 ka.
isaw po.
500.
Si Tito Joey mo.
Tito Joey, isaw po. 1,000 lang po ito.
<laughs> Mas mahal sa kanya!
Sige, sige. Itabi mo, itabi mo.
Sige po ah, dadaling ko po dyan mamaya.
Pa.
Naku, nasa na ba kasi sila Lola Tidora?
Sige.
Sabi niya may pupuntahan lang siya.
Mahal naman isaw nito.
Ako, Buti na lang wala akong pasok ngayon. Nakapagtinda ako. Dapat kumilos din ako. Gumawa dapat ako ng paraan. Hindi ako pwede nakatenga lang. Naku, pag nabenta ko tong isaw na to, tsaka yung barbecue, naku, may baon na ako bukas.
Ayan. Ayan.
Hindi na ako mamroblema. Hindi na mamroblema sila Lola. Tapos ayun. Pero, ang hirap pala.
Di lang ikaw, di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, kang pagkawala.
Isaw. Niisip. Isaw.
Tinda niya, tinira niya. Paano ka kikita niyan?
Ay, baka ayun na sila Lola. Bossing, tinikman ko lang po kung luto na.
Because you know I'm all about that bass, about
Oy.
Sino to?
that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no
Ayan.
Si Tenten!
trouble. I'm all about that bass, about that bass, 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 bass. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size two, but I can shake.
Hello po! Ano po yung dala nyo?
Pinahatid po pala ni Alden.
Talaga po? Ano po ba laman nito?
Hindi ko po alam, sorpresa po.
Ay, sorpresa. Naku, salamat. Salamat. Bye-bye. Pakisabi salamat ah.
Week, sorry ba?
Kakahiya naman.
Sino yung kilala mo?
Yung PA po ni Alden yun eh. Di ba po tama?
Si
Sana tinanong mo kung tao ba siya.
<laughs>
ano yun? Si Tetano.
Kala ko pa naman din si Alden.
Si Tentano. Tentano.
Eh, may surprise si Alden sa'yo.
Isaw po! Barbecue po! Isaw! Isaw! Kuya, tulungan niyo naman ako magbenta, ano?
Wow, fantastic.